Tinanong ko po kasi siya kung ganoon po ba talaga na kung hindi po nakapagbayad kasi wala po yung attendant, ika-clamp. Ang sabi po niya, ganoon daw po talaga daw ang patakaran. Kasi ang term po niya, may quota daw po sila na nire-remit sa City Hall. Kasi daw.
Hello po, magandang umaga.
Hello, good morning po. Sa office po ni Congressman BOSITA po.
Yes, madam. Brother Matt po ito, staff ni Congressman BOSITA.
Ah, okay po, sir. Hingi lang po sana ako ng payo. Um, naklamp po kasi yung kotse ko po kahapon actually.
Okay po.
Ah, dito po yun sa may Mendiola. Kasi po dumating po ako, wala pa po yung ano, um, attendant, yung pinagbabayaran po.
Eh?
Tapos po, so hindi pa ako nakapagbayad. Tapos pagbalik ko po after class, hindi din naman po kasi ako makalabas din po kasi nasa elementary po ako, hindi ko po pwedeng iwan yung kids. So paglabas ko po ng mga seven thirty po, pag-check ko po ng um, kotse po, naka-clamp na po siya ng nine ten.
So hanggang ngayon, ma'am, nakaklam pa rin.
Opo, pinapagbayad po ako ng nine hundred na penalty daw po. Ang reason po na sa akin, kasi nakausap ko po kanina yung attendant, hindi daw po kasi niya kilala yung ano po, kotse. Kaya po pinaklamp na daw po niya.
Ma'am, to make it clear, ah, ibig sabihin, di ba, nag-park ka doon, then pay parking kasi matagal ka na nagpaparada doon ever since, tama?
Mm-mm.
Ngayon, ma'am, ah, nine nine ten yung nakalagay na oras ng pag-clamp kasi hindi nakilala nung, ah, nung, nag, nung nagbabantay, attendant, yung sasakyan mo.
Opo. Attendant daw po yung, opo.
Ano po ito? Sinasabi na lumagpas ka sa oras or ganun? Wala.
Wala naman po siyang sinabing lumagpas. Basta ang ano lang, reason out po niya is, hindi nga po ako nakapagbayad. Eh, ako naman po, hindi po ako nakapagbayad kasi wala pa po siya. Eh, hindi ko naman po siya pwedeng hintayin, eh, malilate naman po ako.
Hindi ka naman pwede mag... Pangal.
Ang sabi po niya sa akin, pwede daw po akong maglagay daw po ng number sa kotse.
Anyway, ma'am, ah, may office sila, di ba? Yung singilan, may office?
Um, ang pinapapunta po ako sa City Hall po.
Wala. City Hall ng Manila.
Opo, doon na daw po, babayaran daw po tong penalty.
May picture ka nung pay parking?
Opo.
May C C T V ba dun sa pay parking?
Um, parang nung pumunta po ako ng Mendiola P C P, parang sabi po na rin, di ko lang po super ma-assure, parang sabi wala daw pong C C T V kasi. Kasi parang nakiusap po ako na parang kahit dahil hindi ko po siya maiuwi, parang patingnan-tingnan po.
Apo.
<laughs>
Anong oras ka available pwedeng pumunta ng City Hall?
Ngayon po nasa school po ako, pero kung kailangan ko pong lumabas magpapaalam na lang po ako.
Teacher kayo, ma'am, o estudyante?
Opo, teacher po ako.
Ay, okay. Sige, ma'am. Pag ano, kahit ah, kung hindi ka baka, magkakaroon ka lang ng bakante, singit natin.
Vacant naman po ako ngayon, tinititoran.
So, kung sakali naman, ah, tatry ko ma-reach out yung traffic bureau para hindi ka na umalis.
Thank you so much po, sir.
Ah, pero ah, standby ka pa rin. Baka mamaya hindi sila mag-response.
Opo, opo, opo.
At least, mas maganda pumunta ka doon para personally ma-explain at makausap ko rin sila. Mhm.
Sabi sabi po nung parking attendant dahil hindi niya nga daw po kilala, tinawag na daw po agad niya. Na nagka-clamp.
Penalty, nine hundred. Grabe talaga tong Manila, no?
Oo nga po, sir. Sabi ko po, "Kuya, teacher naman po ako dito para sa isang daan babayaran ko naman po, wala lang po talaga kayo."
Literally, yung money, money, Manila na talaga eh. Grabe. nine hundred, oh.
<chuckles>
Anyway, ma'am, sige po at uh, i-reach out ko po sila.
May nan
Thank you.
Sige po sir, hintayin ko po na lang po muna kayo, sir.
Okay po. Salamat po. Sige po, Ma'am Valdez. Thank you.
Salamat po, sir.
Apa, ingat po kayo. Hello po. Good morning.
Hello po, good morning.
Sir, magandang umaga po.
Yes po. Opo.
Apo, Brother Matt po ito, sir. Staff ni Congressman BOSITA, opisina po ng R S A P.
Yes po, sir.
Apo, sir, good morning. Sir, pwede, pwede malaman sino po itong kausap ko?
Sir.
Apo, sir, good morning. Meron lang po sana akong i-raise na concern. Okay lang po ba? Pwede makaabala?
Ano po, ano po yun, sir? Ano po yun?
Apo, sir, may isa kasi tayong ah, isang, isang motorista, isang teacher na tumawag dito sa aming office regarding po sa concern niya dyan sa may parking po sa Mendiola, ah, isang sasakyan na naklam.
Opo. Ay, bas-
Okay lang ba? Kwento ko.
Mendiola, sir? Sa Mendiola?
Opo, Mendiola C. Aguila. Nakita ko itong number mo nakalagay dun sa for your concern. And may complaint po kasi itong ah, nasabing teacher regarding sa pagkakaklam po nung kanyang sasakyan. And gusto ko lamang po sana na matawagan po kayo, ma-confirm kung ah, ganito po ba talaga ang procedure po ninyo.
Yes po.
Okay lang po ba ma-raise ko yung concern, sir?
Opo po, yes po. Ah, ganito po yan, sir.
Opo.
Kasi yan po, sir, ang Mendiola ay parking, eh, pay parking area.
Mm-mm, apo.
Ngayon po, sir, ah, tinawag po lang sa akin ng parking attendants yan na, na, na ano, sir, ah, kinumplain niya na ito daw kasing sasakyan is pumarada dyan na hindi po nagpatikit, sir.
Ganito po kasi, as per dun sa teacher na nakausap ko, sir, nagparking po siya, wala pong available parking attendant sa area. And syempre po, may klase po ito, sir, diyan po siya nagta- ah, nagtuturo.
Mm.
Alam naman natin, sir, ang mga teacher, baga importante yung oras po para sa mga yan, di ba, sir?
Mm. Ah, yes po. Opo, opo.
Kasi po, kung malilate po siya, sir, kawawa po yung mga estudyante na naghihintay sa kanya.
Na, alam ko naman po, sir.
To make it, to make the story short, sir, wala po siyang attendant na nadatnan dun sa area.
Kaya nga, hindi, sir, ang sa akin, ng, ano ko naman suggest ko, sir, ah, di ba po, pag-aalis niya, siyempre, paglabas niya, sir, kakausapin niya po, kakausapin niya po yung tao, sir, na ganito na, tikitan mo ako, Babayaran na lang kita, kahit hindi tayo magkita, lagyan mo, tikitan mo ako, ganun po. Sana, sir, ang inadis.
Hindi, kasi di ba, hindi siya, hindi lang siya ngayon nagpa-park, dati pa po siya nagpa-park. Ngayon po, nung nagpark kasi siya kahapon ng umaga, wala pong available parking attendant, sir. Sir.
Tsaka, tsaka sir, hindi ko po alam na teacher po yung may-ari ng sasakyan.
Sir, hindi po porke teacher siya. Ang sa akin lang kasi, sir, ah, kung titingnan natin, kung, kung i-analyze natin yung sitwasyon, sir, ang may kakulangan po dito, yung parking attendant.
Opo.
Ano po?
Humingi po ako ng dispensa sa iyo, sir.
Okay lang bigay ko sa iyo yung number ng teacher para at least marinig mo rin yung side niya.
Sige po, sir, para makausap ko rin.
Sige, sir, salamat po.
Sige po, sir. Oh, salamat din po.
I-dicta ko sa iyo. Ready to copy, sir? Apo, zero.
Text mo na lang po, sir, para matawagan ko rin po, sir.
Ah, sige, sir. Sir, ito ba yung personal number mo?
Yes po, sir. Ano pong pangalan niyo, sir?
Apo, i- Brother Matt po, staff ni Congressman BOSITA.
Ah, okay po.
Apo. I-forward, uh, i-message kita gamit yung personal number ko, ha? Para may forward ko yung number ni ma'am.
Yes po, sir. Sige po.
Kasi converted to landline po ito.
Yes po. Sige po, sir. Salamat po.
Sige po, sir.
Ako na po makipag-usap po, sir.
Maraming salamat po, sir. Thank you po.
Sige po.
Apo, i-message ko po kayo ngayon. Salamat po. Hi, ma'am.
Hello po, sir.
Good morning. Ma'am, nakausap ko na yung sa M T P B, si at pinaliwanag ko nga yung side mo.
Good morning po. Okay.
So, okay lang ba? Bigay ko yung number mo, ma'am, para makausap ka niya.
Opo, sir. Sige po, sir.
Okay po. Sige po, ma'am.
Okay lang na.
And balitaan niyo po ako kung ano po yung mapag-uusapan ninyo, ha?
Okay po, sir.
Sige po, ma'am. Salamat po.
Salamat po.
Mag-ingat po kayo.
Sige po.
Thank you po.
Salamat din po. Hello po.
Hello, ma'am. Hi, ma'am. Good morning po.
Hello po. Good morning po.
Madam, Brother Matt po ulit ito.
Okay po, sir.
Apo, ma'am, kamusta po?
Yes po.
Tumawag na po ba sa'yo si sir? Binigay ko yung number mo.
Opo, tumawag po si sir po. Tapos, ang sinabi po niya sa akin ay babayaran pa din daw po yung penalty. Kasi, ganoon daw, ang sabi, tinanong ko po kasi siya kung ganoon po ba talaga na pag halimbawa wala po yung attendant, tapos hindi po nakapagbayad, ika-clamp na po ba?
Grabe talaga.
Sabi niya po, ganoon daw po talaga yung patakaran. Tapos ang term niya po, may, may quota daw po kasi na nire-remit yung mga attendant sa City Hall. So minsan daw po, tinatakasan daw po sila. Kaya, ang ginagawa na lang daw po, pinapaklamp po.
Gra- grabe talaga dyan sa Manila, ma'am. Anyway, madam, nai-relay ko na rin ito kay Congressman BOSITA. Ikinuwento ko na sa kanya. And sabi nga niya, kapag hindi pa rin po na-action na nung nasabing uh, kawani ng M T P B na pinagdulugan natin, itatawag ko sa kanya, i-connect kita. Okay lang ba, ma'am?
Okay po, sir.
Ah, hindi ka busy ngayon? I-connect ko kayo kay Congressman BOSITA.
Sige po, sir. Okay lang po.
Okay po. Standby lang, ma'am, ah. Wait lang po.
Okay po.
Apo. Ma'am, confirm ko lang hanggang ngayon nakakalam pa rin.
Salamat.
No?
Opo, ngayon po.
Okay po. Sige po.
Naka-clamp pa rin.
Wait lang po.
Hello ma'am, good morning. Nasa kabilang linya po si Congressman Bosita.
Hello po, yes po. Good morning po, Congressman.
Ay, good morning. Ano po ba ang nangyari?
Hello po. Um, kasi po, ang nangyari po, dumating po ako sa parking area po ng mga around six A M po. Tapos po, wala pa po yung attendant po. Eh, teacher po kasi ako, may pasok po.
Okay.
So, iniwan ko na lang po muna yung kotse kasi wala naman po akong pagbibigyan ng bayad. Kaya pumasok na po muna ako.
Magkano ang binabayaran niyo sa parking?
one hundred po ang whole day daw po.
Ah, so araw-araw, ma'am, basta pumasok ka, one hundred pesos ang binabayaran mo.
one hundred po. Yes po.
So, so sa twenty days, two thousand ang budget mo sa parking sa Maynila.
Opo, ganun na nga po, Congressman.
Okay, tapos anong nangyari?
Tapos po, um, may activity po kasi kami sa school, so hindi po ako eksaktong four nakapag-out po. Mga seven thirty na po kami nakapag-out. Pagtingin ko po ng kotse, may notice na pong nakalagay po, tapos nakaklam na po yung kotse po.
Okay, magkano sinisingil sa iyo ngayon?
Ang penalty po na nakalagay po ay nine hundred pesos po.
Okay, nakausap mo yung team leader ng M T P B at ah, nakikita nila na totoo yung sinasabi mo na wala yung parking attendant.
Na, may nakausap po ako, sir, na yung binigay po ni Sir Matt po, si Sir galing po ng ano po, M T P B. Mai- Tinanong ko po kasi siya kung ganoon po ba talaga na kung hindi po nakapagbayad kasi wala po yung attendant, ikaklam.
Ano ang sabi sa'yo?
Ang sabi po niya, ganoon daw po talaga daw ang patakaran. Kasi ang term po niya, may quota daw po sila na nire-remit sa City Hall. Kasi daw po madalas tinatakasan daw po sila. Kaya po ang ginagawa po nila, tinatawag daw po yung, ano, yung nagkaklam po.
Ah, dahil madalas kang pumaparada doon, kilala ka ng parking attendant, familiar ka sa kanya.
Tapos, ang pagkakaalam ko po, kilala po ako kasi lagi nga po akong nagbabayad po na nagpa-park po.
Ah, okay. Nasaan po ba kayo?
Nandito po ako ngayon sa school po.
Ah, may free time ka?
Ngayon.
Pupunta ka sa City Hall kay...
Pwede naman po. Sige po, lalabas, magpapaalam na lang po ako at lalabas po ako, Congressman.
Ganito ma'am, ano, puntahan mo si... Sabihin mo, pinapunta kita, ipaliwanag mo yung buong pangyayari. Umaasa tayo na uh, ma-excuse ka doon sa penalty dahil reasonable yung sinasabi mo. Just in case naman na hindi acceptable para sa kanila yung iyong sitwasyon, tumawag din kayo sa office at papabigyan kita ng nine hundred pesos.
Opo.
<laughs> Sige po, Congressman. Um, sin, si, si po, doon ko po lang hanapin po sa City Hall po.
City Hall sa third floor.
Okay po. Sige po, Congressman.
O, sige po. Brother Matt,
Salamat po.
Yes po, Kong.
Brother Matt, bantayan mo yung tawag ni ma'am.
Copy po, Kong. Copy po. Sige po, Kong.
Okay?
Okay po, Kong.
Salamat po.
Okay po, teacher. Bye-bye.
Salamat. Salamat po, Congressman. Bye po.
Okay po, bye-bye.
Hello po, sir.
Good morning po. Madam, ah, kamusta na po?
Ayun po.
Nandiyan na po ba kayo sa City Hall?
Opo, nandito po ako sa City Hall. Pero hindi ko na po nakausap po si Ton po.
Nakausap niyo na po ba si
Ang nakausap ko na po ay si Ma'am po, sir, no? Si Ma'am po.
Ma'am T P B, ma'am? Ano daw po si Ma'am ng M T P B, ma'am?
Opo, sa clamping po.
Ano po siya dyan?
Ano daw po si Ma'am po, sir?
Yan ang hepe na.
Hepe daw po nila, sir, ng clamping division.
Okay po. Ma'am, ganito, malinaw, nakausap niyo na po ba si Ma'am at nakwento niyo yung ah, side ninyo? Yung kwento niyo?
Opo, sorry.
Ano po ang sabi ni Ma'am?
Eh, ka- anong trabaho lang daw po nila ay mag-clamp. So, so may nag-complain po, kaya kinamp po nila. Hindi din po daw niya ako mabibigyan ng discount kasi nandito na daw, dito na daw po sa City Hall po ang bayaran.
Okay, ma'am, huwag niyo muna ibababa ang telepono, ha? Tawagan ko lang po si Kong, bigyan niyo lang po ako ng mga three to five minutes. Standby lang po.
Ah, sige po, sige po.
Apo, huwag niyo, huwag po kayo magbabayad, ma'am, ha?
Ah, sige po, hindi po muna, sir.
Okay po, sige po. Thank you po. Hello po, ma'am. Good morning po.
Hello po.
Hello po, ma'am.
Yes po, hello po.
Apo, ma'am, nakausap ko na po si Congressman BOSITA.
Okay po.
Apo, nairinig ko na po sa kanya yung situation niyo dyan ngayon na as per dun sa hepe na nakausap niyo po, na kailangan bayaran talaga yung sinasabing penalty. Kahit pa naipaliwanag niyo na po yung side niyo, kahit naman po reasonable yung inyong paliwanag na talaga namang may kakulangan po yung kawani ng M T P B.
Opo.
Ano po? At ah, ma'am, as per Congressman BOSITA, kasi parang ang nangyayari niyan, eh, nagmumukha tayong ano po, ah, kailangan pa natin sa kanila magpaki, maka, makiusap pa.
Kaya nga po, sir.
Eh, eh, na, na, naaapakan na dyan yung dignidad po ninyo bilang kayo po isang guro. At alam namin, ma'am, na sa ganitong punto po, na sana na ginawa nung hepe, kung hindi niya kaya o madesisyon, kung hindi niya kaya madesisyonan yung nangyay-, pangyayari, dapat iakyat niya po sa kanyang mas higher official. Kasi reasonable talaga yung dahilan niyo eh. Ano po?
Opo, sir.
Madam, ganito na lang. As per Congressman BOSITA, papadalhan po namin kayo ngayon ng pambayad dun sa penalty po. Ano po? As per Congressman, padalhan ko daw po kayo ng one thousand five hundred para at least may palabis tayo para dun sa abalang dulot po sa inyo. Kasi dapat po, sa mga oras na to, ma'am, nagtuturo po kayo eh.
No.
Opo, sir, nagpaalam lang po talaga ako para may makapag-sub po sa akin ngayon.
Opo, ang laking abala po sa, pa, sa side ninyo. Anyway, madam, paintay-intay lamang po at uh, papadalhan po namin kayo ng one thousand five hundred. Paki-forward naman po sa messenger ko, ma'am, yung ano po, uh, GCash and GCash, ah, GCash number and GCash name niyo po.
Ganun na lang po ang, ang action natin, sir.
At kami na po, babayaran po ng aming opisina at si Congressman BOSITA na po ang bahalang umaksyon po dyan, ma'am.
Babayaran ko na lang. Okay, sige po, sir. Kayo na po ang bahala, sir, ha?
Apo, ah, kaya lang po namin babayaran, kaya lang po natin babayaran para makaalis na po kayo dyan nang sa ganon, hindi na po kayo lalong maabala pa. Kasi bilang guro, ma'am, napaka-importante po ng oras sa inyo, alam po namin yan.
Salamat, sir, sa pangunawa.
At uh, makakaasa kayo, ma'am, hindi po dyan natatapos. Sa oras na mabayaran nyo yan, ma'am, office po ni Congressman BOSITA ang bahalang umaksyon po at itama po kung ano man yung maling practice na nakasanayan dyan sa Manila namin agad kayo.
Ah, sige po, sir.
Salamat po. Mag-ingat po kayo, ma'am.
Salamat po.
Hintayin niyo lang po.
Okay po. Hello po, sir.
Hello po, ma'am. Good afternoon po.
Yan, good afternoon po.
Oh, madam, madam, na-receive mo na po yung pinadala po namin?
Yes po, na-receive ko na po yung sa GCash po. Salamat po.
Ay, okay po. Ma'am, kaya yan ay one five kasi 'di ba yung nine hundred for penalty mo, then the rest yung six hundred. Pamasahe na lang siguro, ma'am, pati bayad dun sa abala mo kasi imagine mo nagtuturo ka pa pero nagpaalam ka lang na aalis ka saglit at inabot ka na ng tanghalian.
<laughs> Oo nga po, sir.
Apo, but yes, ma'am.
Kayo na po ang bahala, sir.
Nabayaran niyo na po, ma'am?
<laughs> Opo, nabayaran ko na po, sir.
Ay, okay, good. Sige, ma'am, at para makauwi na po kayo at maka, makakain ng lunch at makapag, uh, kumbaga, continue na ng pagtuturo nyo ngayong hapon.
Bayaran ko na po yung nine hundred po. Opo, sir.
Apo, ma'am.
Maraming salamat po, sir. Ha? Maraming salamat po sa tulong niyo ni Congressman.
Yes, ma'am. At uh, ipaparating ko na rin po kay Congressman BOSITA na okay na po yung problema nyo. Madam, ganito po, uh, gusto lang po namin na batiin kayo in behalf of R S A P Happy Teacher's Day po.
Maraming salamat po talaga.
Yes, madam. Salamat po.
Nakakataba po ng puso.
Yes po. Mag-ingat po kayo.
Salamat po.
Mag-ingat po. God bless po.
Sige po.